Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng data tungkol sa korporasyon. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Maaari mong tingnan ng mas mabuti ang bawat indicator ng organisasyong pinag-aralan. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya ARGENX SE, ticker ACEA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula noong Abril 18, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Argen na CG nabibilang sa subkategory Pharma Immune, 41 organisasyon ang lumahok sa pagtatasa, ito ay napakakinatawan. Hanapin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, 5.5 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 3.6 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa kabuuan ng buong merkado, nakikita natin na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 5.5 puntos mula sa Argen na The Year. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Argen na CG at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang stock Argen na CG nagpakita ng pagbabago ng 60.8%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 43.4%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit ang katotohanan ito ay dapat isaalang-alang. Market capitalization ng kumpanya Argen na CG nagkakahalaga ng US dollars 36.41 bilyon. Market capitalization ng subkategory ay US dollars 50 bilyon. ARGENX SE account para sa isang bahagi ng 73.262%, ito ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 5.51 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay US dollars 11 bilyon. ARGENX SE bumubuo ng bahagi ng 48.021%. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng stock exchange at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi ARGENX SE sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 73.262%. Ang capitalization ng balance ay 48.021%.
Ito ay 34% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa US$0.055 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi upang mag-book ng capitalization ay umaabot sa 1% ng kapital ng kumpanya. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 43.8, na may average sa subkategory na 0, na mas mahusay kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$831 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US$1,241 milyon. At ito ay 49.3% na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 16.7. Ang average para sa subkategory ay 15.3 at ito ay 9% mas mataas kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$2,190 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$2.910 milyon. 33% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 38% na may average para sa subkategory na minus 59.8%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 97.9%. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 33.241%.
Na 120% mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa halaga ng stock market ng kumpanya. Argen na SE year, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay 22,767,000 dolyar. Samantalang para sa subkategory isa 0, $330,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 120.4%. Pagtatantya ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay 519.9 libong dolyar, na may average para sa subkategory na minus 404.3 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay US dollars 924,000. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Dami ng benta para sa bawat empleyado ng kumpanya ay 1,367,000 dolyar. Sa subkategory mayroong $676,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 102%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang maikling pagbabahagi ay tumutugma sa 3.5% na may average para sa subkategory na 7%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 52% para sa kumpanya Argen na The. Sa subkategory ang antas na ito ay 50%. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi sa parehong paraan tulad ng pagbabahagi ng kumpanya Argenx The. Ang aktwal na presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 576. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 761. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at consensus forecast ay humigit kumulang 28%. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa lahat, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng mga seguridad ARGENX SE. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy order sa presyong US$576.2 kada share. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 654.27. Ang stop loss ay nakatakda sa 538.13. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, magsasara ang order sa pagtatapos ng session sa Mayo 18, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, AES, ay magiging isang balanseng kalakalan para sa pagbebenta. Ang video sa pagbabalans ng kalakalan ay magiging o naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa kasalukuyang antas. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakamahusay na madla.